Mga kainsan, magandang uh, umaga. Medyo na busy kami ngayon mga kainsan. Nung habang tayo ay nag-iipon ng mga materyales, kahoy, dito kami na busy. Yung alam naming uh, kaunti ang puhunan, dito, mo, dito muna kami nagtutok. Panggagawa ng kusina ni tatay, garden ni nanay, na pang sarili po ba? Kumbaga sariling gamitin. Yan. Nang gawa dito, na focus kami sa halaman. Yan. Ngayon po ay ano, nakaipon na po kami ng mga gamit. Yan. Ng ano po, gagawin kubo dun sa mini lake. Ay medyo na-stuck siya ng matagal. Hindi naman ganong kadali din. Kumbaga humanap ng mga kahoy na magaganda. Ay hindi po kami kumbaga mapagawa ng maganda. Siguro darating yung araw mapagawa namin ng mas makongkreto yung mini lake, yung Airbnb na nga naman. Siyempre titisting muna tayo ng ilang kubo, tatlo muna mga kainsan, pero kompleto na po yung aming materialis na gagamitin ng mga kahoy. Yan, kaya habang nag-aantay kami ng kahoy, nag-iipon ng puhunan, nag-focus kami dito sa alam naming walang gastos. Yan, ito po. May mga, may mga tanim na po yan. Pichay, mustasa, tas kalabasa ng inay, yan. Tapos yan, kangkong, lahat po, yan. Tapos ito po ay yung ano, broccoli. Yan. Meron na po. Tapos ay singkang, parang mustasa. Tapos ay sitaw na kaunti. May upo. Tapos ay sibuyas, bawang. Mga pangsarili lang yan. Mga pure organic. Kagaya po nito. Yan. Maghahakot lang kami mga kaisa ng mga materialis. Hahakutin natin doon sa gagawin nating kubo. Tapos ito, yung ginawa namin habang nag-aantay. At least hindi po kami natutulog. Kumbagay umuusad kahit pauti-uti. Tapos yung ating halaman napukusan natin. Yan. Nag-ipon po ng kantong haligi. Ito po yung sinasabi ko sa inyong malatubig. Ito po ay bulok na. Na hindi po kayang anayin. Yan. Palit yung inipon namin, amin pong ipiprepare dahil uh, Martes magsisimula na pong uh, bali ano po ito, twenty-four haligi po ito mga kainsan. Mga ilang kubo na rin po ang matatapos nito. Ito po yung project natin ngayon. Natapos na po namin ipunin eh. Pero ang gagawa po ng kubong iyon, ang tiyo isto, si tatay, tsaka isang helper.
Basta-basta ina
Oh, ito po pang second floor natin. Ito may second floor po ang ilalim niya, ang ano nito, yung gagamitin natin kubo doon. Bali, ipe-prepare lang po namin ni Miko yung mga gagamitin.
Kaya kaya natin ito buhatin.
Nakakaya natin kuya. Tayo tayo.
Ano ang dami pong gustong pumunta dito at tutulog mga kainsan. Ay di... Tapos nagtatanong sila kung magkano per night. Ay yun. Pero arin naman po ay ano, aring to, gagawin namin mga tulugan dito. Mga ano po yan, kumbagay presyong pangmasalaang po. Hindi talaga yung taga sa presyo ba.
Yung kaibigan.
Presyong kaibigan po. Ang gagawin po muna namin siguro ay tatlong kubo lang po muna. Tapos po ay yung the rest, maliliit na. Mga A-house. Gawa ng minsan po ay ang napunta po din ni pamilyahan po. Kaya, utoy, kaya natin kaya. Awar ko ito, hindi ka papakabig ah. Ha?
Testing, testing. Iangat.
Tawag si Paul, pagtatatluhan natin.
Paul! Paul!
Toy!
Paul! Kakain!
Ito ay, ang ano po nito ay ano. Yan, libre bash po mga kaisan. Nababas tayo eh.
Hello.
Tuloy po, sabi ko nga po sa inyo mga kaisan, utay-utay. Kasi dati pa sana ito gawa. Kaya lang ang problema, sobrang laki ng puhunan po sa ano. Sa kahoy pala ang mga kainsan.
Paul!
May mga kahoy naman kami, kaya lang hindi naman pwedeng ano, yung iba'y buhay pa. Kinukuha namin yung mga patay na talaga. Kumbagay, siyempre,
Ano din sa kalikasan.
oo, utay-utay. Sana matapos po namin ito hanggang ngayon. Bahala na po, saka na po sasabihin sa inyo kung tapos na. Ang simula po nito yung Martes.
Masusubaybayan naman eh.
Oo, oh, masusubaybayan. Otoy, kaya ating pagtatatluhan, Otoy. Hindi kaya. Ito pag-aapuhan po itong malatubig na ito.
Ay, ito kuya.
Hindi po ito nabubulok. Oh, ito po yung ginagamit na batangan sa mga simbahan. Kahanayan po ng mga yakal. Are, Utoy. Gitna, Utoy. Saan ba tayo?
Kaliwa kay kaliwa kay parehas na butay.
Kanan.
Tara.
Kanan ako ay, ari.
Kaliwa.
Ay, kaliwa nga.
Kaliwa.
Hindi pwede ito sa litan. Gawa na ibabalok natin ay.
Oo.
Kaliwa tayo lahat. Tatlo.
Ay, angat, angat, angat.
Sige. Sige. Yan. Aba.
Ay, may lasa.
May lasa ano. Ito, tulungan si ano, dito. Baka lang kami lahat ng baka hindi na. Ano ba ito? Gawa yan.
Tama utoy.
Second floor to, ano?
Second floor. Ang baba niyan ay lutuan at saka may duyan. Pero ang taas tulugan. Tamang-tama mga kainsan. Habang ano po ito, fifteen. Para po kaya yung taas ay tanaw po itong ano, ah, uh, palaisdaan, yung mini lake at saka po palayan. Kaya mataas po yan. Habang fifteen. <laughs> Utoy, ayos ka lang Kuya Paul.
Tak na.
Yan mga kaisan. Ah, ay talaga po ito yung pagkakapigting. Nako po. Habang fifteen. Para naman hindi lugi yung mga bibisita.
Oo.
Ang mangyayari mga kaisan ay ano, bye-bye. Yan, bye-bye kubo na po yung ano, abay, dito po isa, bye-bye ano na. Bye-bye palayan po at saka palaisdaan ng kubo natin. Yan. Otoy, ayos na.
Oo. Okay na ba kuya?
Oo, kuya, ano, tabi Otoy. Doon na ang bagsak na yan, Otoy. Okay.
Ito.
Ah.
Ah, pakot. <laughs>
Ah, daging, eh, pangsimbahan Otoy yan ay.
Ay, kaya nga kuya.
Ginagamit ng mga batangan. Ah, ah.
Natag, nadag. <coughs> Oh, tatamaan ka. Hindi ah.
Nahan.
Saka, sabi ko, ko.
Yan, ito po ang tanaw mga kaisan. At saka yun, maganda no?
Oo, kuya. Pag mataas, kita-kita ang ilalim.
Oo.
Ah, pag hindi na tayo. Second floor pa. Dito na, pis niyo kuya, sa gitna na rin. Hindi.
Dito sa gitnang ito. Tapos ay isa pa dun sa kabila para may privacy. Tapos isa, tatlo muna utoy.
Ah, doon din yung isa.
Oo. Tatlo muna ang gagawin ng T U S two. Para ba ano utoy?
Maganda pati talaga dito ang ano.
Oo, yan.
Kita lahat.
Tapos ang baba lutuan, tsaka yung alam mo yung duyan. Duyan na hindi, yung parang kama.
Ay, oo.
Para ba ano?
Ayaw, may ano lang. Bigat.
Oo. Tapos itatanawan na na rin, pakukot, pakuk, pakuti-kuting-ting.
Kaya nga, oo.
Ayos na.
<laughs>
Kaya man naman po namin gumawa ng kubong ma mabilisan ng budget ba? Kaya lang eh, hindi rin tatagal ano to eh. Hmm.
Tumagal man ay...
Ay, hindi tatagal. Hindi ko kaganong ganito, lifetime na.
Ano ito?
Di wala pong pumunta sa amin. Ay di, ano po. <laughs> Kami-kami po ang titira.
Kaya nga.
Tao to eh. Hindi, may tiwala lang ah. Yun namang atin ay, ano po naman hindi up, hindi pan sariling interest po ah. Kumbaga pang, ano to eh, pangkalahatan po ito, para magkatrabaho po lahat.
Sabi ko, lagi ng tabi ko. Lang.
Ah, ah, ah pagkakapigting.
Hindi ito umaano ito. Ari. Ari, ito, ari. Hindi ito kaya ng bagyo, ano?
Oo. Ano, eri ba kuya, ano isa? Kuya pa ko. Dalawa kanin, tatlong rice. Diyan po. Tiga, tiga, tiga.
Baka mapitpit ha. Ah, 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 bali-balay. Ah. Bago maka... Dito ito eh. Doon sa ano. Yan. One, two, three. Ari naman mga kaisan, sa parking naman po ito. Parking po ng mga gamit natin sa bukid.
Lalo na yung...
Ari, labindalawang haligi po.
Anang ko naman ay lanog. Eh, gawa kahapon.
Mamaya, dito. One, two, three. Napakingay ano. Up. Ito. One, two, three.
Saglit naman.
Tatlong kubo lang muna. Doon lahat na nga naman ito, diba? Hanay-hanay na yan.
Tatlong kubo, saka mga limang...
Maliliit ano.
Dili kuya.
Dito eh, kaliwa ha.
Saan ba?
Tabi, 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 tabi dyan, Paul. Apol. One, two, three, go.
Di oh. Sabi dyan po.
One, two, three, go. Up. One, two, three.
Ay, ibang kahoy yan, may basag na.
Ang bigat. Kung ibang kahoy yan, ano?
Basag.
May haligi pa kaya utoy, ari?
Wala ata kuya.
Wala na, no?
Ito ba yung ano, malalapad na.
Oo.
Iba eh. Iba eh. Iba ito.
Ha?
Sukat mo ng tabla.
Kailangan din hinakot natin, ano, utoy?
Oo.
Hindi naman po kami pwede manggawa ng konkreto po. At ay, baka mamaya na may walang pumunta, ano?
Kaya
Pero positive naman.
think positive.
Kami po positibo naman po na may pupunta.
Kaya di marami pati.
Marami po. Dasalaang po. <laughs> Pag wala po, pag wala pong pumunta, si Miko po lagi nakahiga din sa gitna.
Kaya
Kaya ito, tutulog muna maghapon. Pahinga ano.
First day.
Oo ah.
Kaya ang magkano. Yun nga, pag ano, papagandahin natin.
Pwede po. Tatlo lang po muna ang sisimulan namin mga kaisan. Yan, libre bus po ito ha. Kasi mababas tayo dito eh.
Nasa sa inyo na. <laughs>
Tatlo muna at yung tatlong iyong mga kainsan, yun po ang magpapaganda dito.
Mm.
Aba, ka naman puhunan din eh ano. Yun ang magpapaganda dito ba ito eh.
Kaya nga, kuya.
Mamumuhunan lang tayo ng tatlong kubo. Yung kung anong kitain po sa kubo, yun po yung magpapaganda dito.
Hindi yun.
Ano to eh.
Kaya nga, kuya. Tatlo.
Hindi naman pwede puro bunot eh ano. Sana magkaigi. Ah. Ay pero magkakaigi ito eh.
Kakaigari kuya, gagawin na natin.
Yung mga mahihilig sa nature ano.
Mm.
Mahilig sa nature. Tapos po ay pag gusto niyo sumakay sa kabayo, pwede ho.
Pwede.
At kukuha din po tayo ng maghihila na isa. Kung gusto niyo ng Backriding papuntang Niyugan. Pwede.
Pwede. Yan. Nandiyan si Ivana.
Si Ivana po. Tapos ay gusto niyo pumunta sa ilog, balik-balik. Pwede. Kung gusto niyo naman pong mamingwit, naay po, four kilo na laang.
Ayan. Meron.
Malilibang ang tao, ano?
Siya nga kuya.
Hindi mabuburing.
Bahala na kayo sa gagawin.
Oo, pwede po kayong pumitas ng gulay.
May pipitas Mm.
Adi kikiluhin na laang po. Kayo na rin ang magluto. Kaya ano to eh?
Yeah, fresh pa.
Oo.
Kasi Rebel fresh.
Kung gusto niyo sa ilog kahit maghapon.
Libre.
Oo, basta't sa isang kubo po, may magsasamang isa.
Mm, may isang
Oo.
tagakasama, alalay.
Kumbaga package na ano to eh. Yun lang. Eh tatlo, ay di tatlong trabaho ano to eh.
Oo, tatlong tao.
Si Paul oh. Paul, ikaw ayos kang katagasama ko to eh.
Pareho ah.
Huwag mo ililigaw. <laughs> Sa sukalan.
Dini, dini, wala na palang daan, ano.
Oo.
<laughs>
Hindi, yung akin na may biro lang, pero may mali, may surtihin nga po. Yung may biro-biruan lang, pero sa, may awa ang Diyos nga ay.
Kaya nga nalaban.
Ano to eh?
Kaya nalaban ng patas.
Oo.
Iba-iba.
Para naman para sa amin lahat din. Tsaka sa aming mga, sa magulang po. Bay, malay mo nga swertihin bigla tayo, ano to eh.
Oo, kuya. Pagdagsa ah.
Aba, eh, hindi naman natin alam ay, abay, kaya nga susubok ah. Ay pag hindi natin sinubukan ay di wala.
Wala mangyayari.
Walang mangyayari, at least sinubukan natin.
Nakanganga pag ano.
Oo. Ay kung sinubukan natin at hindi walang napunta,
Ay mapapakinabangan naman kuya pa rin ah.
oo ah. At pero kami po'y positibo na may pupunta. Ano to eh?
Ay may, sa, sa positive tayo.
Oo, sa positive po. May awa ang Diyos nga, sabi nga ano.
Positive, wag lang sa drugs. <laughs>
Oo, siya nga, oo. Kahit po kayo isang linggo din eh, may discount na. Kaisan gusto namin mag isang linggo din eh, hala. Kung saan po kayo sasay. Basta taripi pang masa talaga mga kaisan. Hindi yan yung talagang tatagain ka sa presyo. Ay hindi. Ah mga kaisan, update lang po sa ano. Sa, ano tawag, sitaw. May balag na po. Malalago na. Yan po. Lago na no toy.
Sabi na kuya pati.
Yan. Bubunga na po ito. Talagang dito sa lupang ito, batol na batol ang sitaw ay.
Kaya nga kuya, lagi maganda din eh. Ang sitaw.
Oo. Di ba't nun ang ganda rin ano?
Hmm.
Kalabasa natin utoy. Ah, Laguna ano.
Sabi ko na oh.
May papaya pa akong dalawa.
Pananim mo.
Oo, itatanim ko dito. Ay, anong ganda. Yung aming pong kalabasa, oh. Tara na. May balag na po lahat. Paikot po yan, eh, puro sitaw naman. Saan kaya magandang ihuli po ito yung papaya?
Di dito sa walang ano.
Kabila, ano? Pero ang gaganda na, ano, ito eh.
Di mo wala. Oh.
Dini. Isa utoy.
Dito pa.
Ah, pero pagkagaganda na utoy.
Kaya nga kuya.
Isa. Tapos ay doon.
Ito isa. Dito.
Dini.